Kung masaya ka na ang iyong cash ay nag-iipon lang ng digital na alikabok, hindi ito ang daan para sa iyo. Kami ay nakikipag-usap sa mga taong nangangahas habulin ang tagumpay, ang mga matatapang, ang mga may pananaw na nakakaunawa: ang swerte ay pumapabor sa matatapang. Pinapalaya natin ang potensyal ng iyong cash, ginagawa itong hindi lang isang kulungan ng pera, kundi isang tunawan ng paglago, kung saan ang kapalaran ay hinuhubog, o ang mga panganib ay sinusunog sa paghahangad ng mas malaking kayamanan. Bago tayo magdesisyon ng kahit isang piso, sumisid tayo ng malalim, sinusuri ang bawat pinagmulan, tinutukoy ng may walang humpay na katumpakan, at tinatlong beses na tinitingnan ang bawat detalye. Hindi tayo mga sugarol, tayo ay mga stratehista, sinasamantala ang sandali, at hinuhubog ang ating kapalaran sa bawat kinakalkulang hakbang. Samahan mo kami, at gawin nating alamat ang iyong cash.
The content on this YouTube channel is for informational and educational purposes only and should not be considered financial advice. I am not a licensed financial advisor. Investing platforms involves risk, and you should conduct your own research and consult with a qualified financial advisor before making any decisions. This channel may feature sponsored content and affiliate links, and I may receive compensation for promoting products or services. By watching my videos, you agree not to hold me liable for any financial losses or damages resulting from your investment decisions.
Maraming online platforms ang nag-aalok ng mabilisang kita sa pamamagitan ng mga cashback at refund na umaakit sa mga veteran na gumagamit na sumasamantala sa mga panandaliang kita. Gayunpaman, ang mga platform na ito ay likas na mapanganib dahil sa hindi tiyak na tagal, kawalan ng transparency, at ang hindi sustainableng kalikasan ng kanilang mga sistema ng gantimpala. Kaya naman, maging labis na maingat, magsagawa ng masusing pananaliksik, mamuhunan lamang ng halagang handa kang mawala, unahin ang pangmatagalan at matatag na pamumuhunan, at isaalang-alang ang paghingi ng propesyonal na payo sa pananalapi upang mabawasan ang potensyal na pagkalugi.
See you on my next video. Thank you for watching.